Hey, good morning guys, mula at Mantikong to. Heto, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung napansin ko dito sa mga message na na-receive ko. Ang dami kasing nagsisend na message sa akin ng mga picture ni Niel tsaka ni Kisses. So, na, curious tuloy ako. Sabi ko, ano bang meron kay Niel tsaka kay Kisses? Ba't ang dami nagsisend sa akin ng video na to? Ngayon, may nagsabi pang, uh, dun sa message na tanggap ko, sabi niya, crush daw ni Niel si Kisses. So, nag-research ako ngayon, naghanap ako ng video kung saan nga naman sinasabi ni Niel na crush niya si Kisses, kasi meron daw isang video na sinabi nga daw ni Niel na crush niya si Kisses. So, nakita ko nga yung video at sinabi nga ni Niel na crush niya daw si Kisses. Ngayon, alam mo sa totoo lang, isa sa pinakagusto ko doon sa Pinoy Boy Band nga si Niel, kasi sa, sa, dahil sa sobrang bait niya ba, kasi alam niyo naman yun, di ba? Yung isa sa dahilan talaga kung ba't sumali siya sa Pinoy Boy Band is dahil para nga matulungan niya yung kapatid niya na hindi nakakakita. So, si Kisses din, alam niyo naman yun, di ba? Talagang sobrang bait niya. So, nakita ko din ulit, kasi nga sabi ng mga tao, ng mga netizen na nagsisend sa akin ng picture na to is parang bagay daw sila. So, guys, itong matanong ko lang sa inyo, sa tingin niyo ba, pwede or uh, posible nga kaya na magkaroon ng pagkakataon, okay, na magka-love team din si Niel tsaka si Kisses? Kasi nung maraming tanong sa akin eh. Tsaka ito pang matindi. In addition, may nakita ko isang video, okay, na yun nga sinasabi ni Niel, uh, na nagkita na nga daw sila ni Kisses doon sa, ano ba yun, nung New Year, ah, hindi, I mean, Christmas, Christmas, uh, ano ba yun, hindi ko alam, basta sa A B S C B N yun siguro, nung, di ba, alam mo yung Christmas, di ba, nagkita-kita lahat ng mga talent ng A B S C B N. So, nagkita na pala sila ni Kisses doon. Kaya ang daming kinikilig ngayon. So, yun guys, ulit, okay, yung tanong ko sa inyo, sa tingin nyo ba, posible nga kaya, okay, na mabigyan ng pagkakataon si Kisses tsaka si Niel Murillo na magka-love team? Kasi alam nyo naman ngayon, di ba, napaka-complicated ngayon ng kalagayan, uh, no, noon nga kay Kisses tsaka kay Marco dahil nga doon kay Vibory, di ba? So, guys, comment lang sa baba. Simulan na natin to ngayon. Gusto ko malaman yung opinion nyo para sa mga susunod or follow-up na video na gagawin ko para at least alam ko yung sasabihin ko. Maraming salamat po sa Mantikong to. Hanggang sa muli po.